At sa iba pang balita, lalong umiinit ang issue tungkol sa ginagawang random inspection ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box na ginagamit umano para makaiwas sa pagbabayad ng buwis. Ang ilang OFW na nga ay naglabas ng katakot-takot na hinanakit sa social media. Pero hindi raw papatinag si Customs Commissioner Alberto Lina kahit pa may banta na raw sa kanyang buhay. At nakatutok si Jun Veneracion.
Ayan ha, mga custom kayo, wala na kayong ano eh. Pati ka naman kami, pati itong plantsa ko'y siguradong inyong pag-iinteresan eh.
Hindi halos makapagtimpi ang OFW na ito nang mabalitaan ng ginagawang random inspections ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box na pangontra raw sa mga umaabuso sa mga balikbayan box para makaiwas sa pagbabayad ng buwis. Ang isang babaeng ito na nagpakilalang domestic helper, emosyonal naman.
At bawat nilalaman ng box namin, puno yan ng pawis namin. Galing yan sa hirap namin at yan ang nakakataba ng puso ng mga pamilya namin na nag-aantay. Pero kayo, nasaan ang konsensya nyo? May puso pa ba kayo para gawin nyo sa amin yan?
Bugbog sarado nga ngayon sa batikos ang Bureau of Customs sa mga nagngingitngit na OFW, lalo na sa social media.
May mga personal lang na gamit, hindi po na binibenta, gaya ng mga sinasabi sa Pilipinas. Huwag naman sanang dagdagan ng tax. Pati ba naman ang para sa pamilya ay pinagkakainteresan pa.
Yung buwan-buwan pag nagsasahod ka, eh, bibili ka ng isa, dalawa hanggat sa maipon po yun. Hanggat sa marami na, eh, pwede na i-send sa pamilya.
Tusukin na yung mga custom na yan!
Pero hindi natitinag si Customs Commissioner Alberto Lina. Tuloy ang paghihigpit dahil marami raw ang umaabuso sa paggamit ng balikbayan box. Target ng Customs na buksan ng 2 to 3% ng 400,000 na balikbayan box na dumarating kada buwan o humigit kumulang 12,000 kahon. Hindi raw kasi sapat ang paggamit sa mga x-ray machine. Ani Lina, hindi raw OFWs ang target ng paghihigpit, pero hindi raw maiiwasan ang mabuksan ang kanilang mga padala.
Eh talagang maaring tama. Ano ba ang tama nilang tatamaan doon? Medyo lang nabuksan lang. Wala namang kaming ina-add na duties and taxes. Magkakaroon lang ng duties and taxes yan kung talagang sobra yung importation.
At huwag daw sisihin ng Customs kung may mawawalang laman ang mga balikbayan box.
Ang customs lang naman ang nagwi-witness, nag-i-examine. The possession is still with the freight forwarders.
Ang ikinababahala ni Lina, ang banta sa kanyang buhay matapos maghigpit ng Customs.
So talagang nakakatakot. The threat is already there in our life, in our family.
Si Pangulong Noynoy Aquino naman, ipinatawag si Lina at Finance Secretary Cesar Purisima para muling silipin ang panukala.
Palagay ko naman, oh, wala naman siguro magmumungkahi na huwag na natin tingnan dahil trabaho ng customs yun na pangalagaan yung inaangkat dito sa ating bansa.
Ang Kamara at Senado nais na rin imbestigahan ng isyu sa mga balikbayan box. Jun Veneracion, nakatutok 24 Oras.